Yes mga tropa, patirik-tirik ba ang motor nyo? Lalo na sa mga Mio Sporty, baka ito rin ang problema nyo, pulser lang ang problema. So, eto, i-check natin yung pulser mga tropa. Set natin sa two K ohms yung ating multimeter. At para makita natin kung ayos pa ba yung kanyang pulser. So, remind ko lang mga tropa, ang pulser natin ay hindi dapat lumagpas sa three hundred ohms at hindi rin bababa sa one hundred ohms yung reading niya. So, pag lumagpas sa three hundred at bumaba ng one hundred, ibig sabihin nun sira yan mga tropa. Yes, umaandar yung motor nyo, pero minsan namamatay bigla or hirap mag-start. Ang hirap paandarin. So, yan, medyo malayo kasi yung ano natin, yung, uh, yung ating multimeter. So, mamaya mga tropa, ilalapit-lapit natin ng konti para makita nyo ng maayos. Yan, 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 yan. So, yan. Ito lang mga tropa, uh, remind ko lang. <clears throat> Pag hard starting yung inyong Mio Sporty, Mio Salty, Mio one, baka ito lang ang problema nyo mga tropa. So, ayan, lapit natin yung ating camera para makita nyo. So, ito yung uh, stock na pulser mga tropa. Tingnan niya, natin yung reading niya. Ayan, kung makikita nyo mga tropa, three hundred nine ohms yung kanyang reading. So, ibig sabihin lumagpas siya ng three hundred. Uh, sira yon. So, ito yung bago mga tropa. Oh. Yung ipapalit natin, ito ay, yan oh. Kung makikita nyo mga tro-, tropa, two hundred seventy-one lang yung ohms niya. Yung reading ng kanyang ohms. So, ito yung ipapalit natin mga tropa. So, itong stock niya, sira na to. So, ganun lang mga tropa. I-set nyo lang sa two K ohms yung inyong mga multimeter para ma-read nyo ng maayos yung inyong mga pulser. So, ganun lang mga tropa. Thanks for watching. Pa-follow na lang po.